Nagawa kami ng ano guys, siyakoy.
Siyakoy sa Bohol.
Kamoteng kahoy ba? Lagyan namin kunting gatas. Ayan, ayan guys. Eh wala man kami gloves na plastic. Yan na lang guys, para-paraan lang ba? Prito na yan namin maya-maya. Ayan guys, oh. Dito kami nagkuha. Sinaing muna namin para mas mabilis. Ayan guys. Tapos iprito ko na ngayon yan. Ayan na guys, niluto ko na ang siyakoy. Ito na guys, luto ng aking siyakoy. Pilipit na kamuting kahoy. Ito na guys. Merienda tayo guys. Luto na. Unang luto to, mayroon pang pangalawa. Yan guys, oh. Si Ajoy nagawa. Ako lang tagaluto. Ayan siya, oh.
Ito yung gawa ng nanay ko dati, ni tatay.
Sa probinsya ba? Lami kaayo.